Unseen footage ng KathNiel, Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, at Andrea Brillantes sa A B S C B N Christmas event ay nagbigay saya sa kanilang mga fans. Ang tatlo ay muling nagkaharap-harap at nagbigay saya sa kanilang mga supporters sa pamamagitan ng kanilang performances at sweet moments sa stage. Ang kanilang pagiging close at natural na samahan ay kitang-kita, kaya't labis ang kilig ng mga nanood. Ano kaya ang magiging reaksyon ng fans sa muling pagtatagpo ng KathNiel at Andrea Brillantes? Unseen footage ng KathNiel, Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, at Andrea Brillantes sa A B S C B N Christmas event ay nagbigay saya sa kanilang mga fans. Ang tatlo ay muling nagkaharap-harap at nagbigay saya sa kanilang mga supporters sa pamamagitan ng kanilang performances at sweet moments sa stage. Ang kanilang pagiging close at natural na samahan ay kitang-kita, kaya't labis ang kilig ng mga nanood. Ano kaya ang magiging reaksyon ng fans sa muling pagtatagpo ng KathNiel at Andrea Brillantes? Unseen footage ng KathNiel, Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, at Andrea Brillantes sa A B S C B N Christmas event ay nagbigay saya sa kanilang mga fans. Ang tatlo ay muling nagkaharap-harap at nagbigay saya sa kanilang mga supporters sa pamamagitan ng kanilang performances at sweet moments sa stage. Ang kanilang pagiging close at natural na samahan ay kitang-kita, kaya't labis ang kilig ng mga nanood. Ano kaya ang magiging reaksyon ng fans sa muling pagtatagpo ng KathNiel at Andrea Brillantes? Unseen footage ng KathNiel, Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, at Andrea Brillantes sa A B S C B N Christmas event ay nagbigay saya sa kanilang mga fans. Ang tatlo ay muling nagkaharap-harap at nagbigay saya sa kanilang mga supporters sa pamamagitan ng kanilang performances at sweet moments sa stage. Ang kanilang pagiging close at natural na samahan ay kitang-kita, kaya't labis ang kilig ng mga nanood. Ano kaya ang magiging reaksyon ng fans sa muling pagtatagpo ng KathNiel at Andrea Brillantes? Unseen footage ng KathNiel, Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, at Andrea Brillantes sa A B S C B N Christmas event ay nagbigay saya sa kanilang mga fans. Ang tatlo ay muling nagkaharap-harap at nagbigay saya sa kanilang mga supporters sa pamamagitan ng kanilang performances at sweet moments sa stage. Ang kanilang pagiging close at natural na samahan ay kitang-kita, kaya't labis ang kilig ng mga nanood. Ano kaya ang magiging reaksyon ng fans sa muling pagtatagpo ng KathNiel at Andrea Brillantes? Unseen footage ng KathNiel, Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, at Andrea Brillantes sa A B S C B N Christmas event ay nagbigay saya sa kanilang mga fans. Ang tatlo ay muling nagkaharap-harap at nagbigay saya sa kanilang mga supporters sa pamamagitan ng kanilang performances at sweet moments sa stage. Ang kanilang pagiging close at natural na samahan ay kitang-kita, kaya't labis ang kilig ng mga nanood. Ano kaya ang magiging reaksyon ng fans sa muling pagtatagpo ng KathNiel at Andrea Brillantes? Unseen footage ng KathNiel, Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, at Andrea Brillantes.